Hindi nababahala si Pangulong Bongbong Marcos sa Trillion Peso March laban sa katiwalian na nakatakda sa September twenty-one. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, kakampi ng Pangulo sa mga adhikain nito ang mga magpuprotesta.
Hindi po nangangamba ang Pangulo sa gagawing protesta dahil alam po niya na ang magpoprotesta dito ay kakampi rin po niya, kakampi sa kanyang adhikain.
Samantala, nagbabala naman ang Malacanang na tutugon ng mga otoridad kung magkaroon man ng bantang pabagsakin ng gobyerno. Hindi anya dapat gamitin ng ilan ang nararamdamang galit ng publiko para gawing rason upang magdulot ng gulo.
Wala tayong nakikita na koneksyon tungkol sa destabilization. Ang ayaw lang po ng Pangulo at ng administrasyon mismo at mismo ng A F P at P N P, gamitin itong damdamin ng tao, sentimiento ng tao ng mga elemento na maaaring magpagiba sa gobyerno.
Ang tinig ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.